Ito yung pinakamalaking halagang order ko online sa Lazada. Nagkakahalaga ng 10,323 DJI Osmo Action Camera at refurbished. At super bundle na to. Kumpleto na, ready to use na lang talaga. Kasama na dito yung memory card, battery, tapos marami pa. At yun, video ko na din para for safety kasi legit naman yung binilihan ko nito sa store sa Lazada at kinontak ko yung seller at alam ko legit ito. Binidyo ko lang para yun nga, in case na may kulang yung item, may damage, meron tayong ebidensya, tapos ma-return yung refund natin. Sa laki ng halaga na to, talagang i-video natin. Hindi lang ako satisfied sa kanyang protection kasi yun, karton lang, karton agad yung kanyang pinaka-cover. Parang hindi siya safe sa laki ng halaga tapos ganun lang. Kung may mga kasabayan itong mabibigat, mayuyupi talaga. Ayan siya. Ayan yung laman. May kasamang tripod na floater. Tapos ito, hindi ko alam kung ano yan. Ito kasama yung battery. And then, ito. Check natin kung ano yung mga laman yan mamaya. Tapos, bag. At I'm sure na andito yung camera. Overall, yan lang yung laman ng package. Ayun.
Oop, nalaglag pa.
Yan, nahulog pa. Ayan yung camera na DJI Osmo Action Cam. Okay, legit siya. At tingnan natin kung functional, kung gumagana. At panoorin nyo lang hanggang dulo yung video kasi i-full review ko to. Kung maganda bang gamitin, kung until now ngayong 2025 useful at kaya pa rin makipagsabayan sa GoPro or sa ibang action camera. Kaya panoorin nyo lang yung video na to hanggang dulo at huwag nyo skip para hindi nyo ma-miss yung mga ibabahagi ko. Ito na yung camera. Ayan. DJI Osmo Action. Ayan. Ito yung mga kasama sa package. Yung kanyang case. Tapos memory card. Tapos yung underwater na protection niya. Case din pang underwater. Tapos may kasama siyang battery. Ito battery.
Package kasi ito yung binili ko. Pati ito kasama na. Ayan. Pang tripod na pang under, pang ano, hindi siya maglulubog sa tubig, floater. Tapos yung dito tina-charge yung battery. Kasama siyang cord dalawa. Type C. May kasamang ano, ito yung kasama kanina sa box. Yan yung box niya. Tapos may kasama ding bag to. Free niya na yung bag. Tapos ito yung mga panglagay sa ano, mount. Ito yung lagayan ng battery. Overall yan yung lahat yung kasama sa package. Sulit. Ayun no, angas. First time ko makahawak ng ano, action camera. Ayun. Sulit. Gamitin natin habang tumatakbo tayo, tingnan natin yung ano niya, yung resulta. Naka 1080p, 60 FPS, tapos naka-on yung Rocksteady. Ito naman naka HDR mode. Naka 1080p tapos 30 FPS, tapos hindi siya naka Rocksteady, naka-off yung Rocksteady niya. Ito yung kuha niya na naka-on yung kanyang Rocksteady, tapos naka 1080p 60 FPS. Subukan natin dito sa paakyat sa may trail kung ano yung magiging kalabasan niya.
Ito naman yung kanyang HDR. Naka 1080p, 30 FPS. Tapos naka-off yung kanyang Rocksteady. Hindi tayo makagamit ng Rocksteady ng stabilize pag naka HDR siya. Yun lang yung disadvantage niya. Walang stabilize ito. Naka HDR. Ito yung mukha niya kapag ka nakalagay sa case, mas astig siya tingnan. Tsaka safe siya kapag nakalagay sa case kasi kung aksidente mang mahulog ay meron siyang protection. Yan, ayan yung itsura niya, maliit lang. At napaka-useful at madali lang gamitin. Isang pindot lang natin, ready to use na. Ayan. Ito naman yung kanyang front. Dito natin pindutin sa gilid yung quick switch niya na yan. Once na maklik natin yan, automatic na haharap sa atin yung record. Ito yung nagustuhan ko dito sa camera na to kasi meron na siyang front screen. At once na click naman natin, babalik na siya. Ayan, napaka-useful niya gamitin. At yun yung nagustuhan ko sa kamerang ito, unang-una, siyempre, yung kanyang quality. Nakita nyo naman sa nireview natin ng una, yung kanyang stabilize kapag ginamitan natin ng Rocksteady. At yung HDR niya naman, para sa akin, mas maganda siyang gamitin sa gabi. Tapos, kapag nagbabiyahe sa gabi, kapag nag-rides. Using this camera, kapag ginagamit ko, yung naka built-in mic lang yung gamit ko doon, yun na yun mismo, kung ano yung kalabasan ng output ng ating boses, ng audio doon, ayun na yun, naka built-in lang dito. Wala akong ginagamit na mic. Satisfied ako, overall satisfied ako sa kamerang ito.